Good morning! Dito tayo sa ating tanim. Bisita tayo sa tanim natin. Ayan. Yan na lang ang bunga ng ating ampalaya. Tapos yung sitaw, wala na gaanong bunga ang sitaw ko. Oh. Ayan. Pa-winter na kasi, kaya wala na masyadong bunga. Ayan. Pero ang ampalaya ko, oh, marami pang ano. Ayan, oh. Ayan, nahinog na. Oh. Marami pang maliliit na ampalaya, pero yung sitaw, wala na gaano. Kaya marami doon, oh, sa ano, maraming bunga doon. Ayan. Ang aking ampalaya. Karamihan namimili dito mga India. Ayan, oh. Kasi nakikita nila dyan, oh, pag dumadaan sila. Oh, diba? Ayun. Ang aking ampalaya. Tapos yung aking malunggay. Kailangan siyang ilipat sa malaki at maipasok sa bahay kasi magwi-winter na. Ayan. Ayan, oh. Lakas ang hangin. Uulan kasi eh. Ayan, oh. Liliit pa. Aking lemon. Ayan, malapit na silang mahinog, oh. Malapit nang mahinog ang aking lemon. Mababa lang yan. Maraming bunga dun, oh, sa ano, kabila. Ayan. Diba? Okay, thank you for watching. Walang araw, malamig kasi uulan. Thank you, bye-bye.